Hello guys, good evening. Ngayon eh, nandito kami sa labas ni Pogi. Ayan. Gabi, gabi na dito guys, pero yung kalangitan, no, ayan. Maliwanag pa. Napakaliwanag. Come here, come here, sis. Magkuan na dito eh, alas 9:30 ng gabi. Pero maliwanag pa rin. Napakaliwanag. Tignan niyo guys, oh. Ayan. Ang liwanag. Pero wala na halos tao kasi gabi na nga. Pero pag winter to, ganitong oras, napakadilim na. Pero ngayon, oh, ang liwanag. Yung condo nga, oh, yung ibang room eh, na. Wala nang ilaw. Wala nang ilaw. Grabe yung lamok guys. Laki, sakit. Sakit magkuan yung lamok. Hinihipan ko na nga lang kasi hindi ko makuha ng kamay. Grabe no? Yan. Liwanag pa. Kagabi may nakita ko ditong kwan, mga 11, 11:30 na siguro guys. 11:30 ng gabi. Grabe yung habol ng pulis sa isang sasakyan, ang bilis. Sa TV ko lang noon nakikita, ngayon makikita mo dito sa kwan eh. Sa actual talaga eh, grabe yung habol nila eh.
Eh, meron kasi mga driver minsan na kwan, pasaway din. Siguro kung anong violation, hinabol siya. Si Pogi ayaw pang pumasok. Come on. Iihi pa yan eh. Baka umakyat. <clears throat> Yung kalangitan guys, sa makwan, makulimlim. Alanganin. Come on, come on. Pero doon banda makwan pa, liwanag yan. Maliwanag. Come on, come on. So yun guys, thank you for watching. Pasok na kami ni Pogi. God bless. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. At saka sa Facebook namin guys. God bless.